Hi guys! Welcome sa aming mini home reno journey. Grabe! Finally, after ilang months of planning, eto na, nagpapaayos na kami ng bahay. Unang natapos yung pagsisemento at pag-aayos sa kwarto nila mama at papa. Sila muna, syempre, priorities. Ngayon naman, ongoing na ang pagkakabit ng tiles sa sala. Ang saya panoorin habang kinakabit isa-isa. Super linis ng dating. Level up talaga. Pagtapos nito, papalitan na rin yung pintura ng sala. From sky blue with clouds, as in parang nasa langit ka talaga. Gagawin na namin clean white para mas modern at fresh tignan. After the sala, susunod na yung kwarto naming magkapatid. Hiwalay kami ng ate ko, so both rooms aayusin ng flooring at pintura. Sobrang excited na kami makitang bago na ang vibe ng rooms namin. Slowly but surely, malapit na tumatapos. Can't wait to share the final look. Follow for more updates.